What's up mga ka-inspire? So nandito kami ngayon sa Tarnow at uh, ito nga pinuntahan namin yung uh, uh, Pampangas Restaurant ni Ate uh, Rosalie Manalang Israel. Uh, kasama ko si Paring Eman. Ayan guys, oh, follow yung Facebook page niya. Uh, Emmanuel Carrio guys. So mga ka-inspire, galing kami ng trabaho, kakatapos lang ng trabaho namin. Uh, Sabado, ang pagpasok namin is five to one. So bumiyahe kami ng one hour para bisitahin itong ating uh, kababayang Pinay na nakapagpatayo at successful na naman mga ka-inspire na mayroong uh, restaurant. Imagine mga ka-inspire, Pampangas Restaurant. Tingnan nyo naman kung gaano kalupit talaga mga Pilipino, dinadala ang ano. So ito yung restaurant nila mga ka-inspire, yun. No? Yan, yun oh. Yun. Ayun oh. Yun. Yan. Niligaw, niligaw pa kami ng Google Map namin mga ka-inspire kasi dumiretso kami doon, ang layo na. <laughs> Nandito lang pala yung restaurant, dumiretso pa kami doon sa malayo. Itong si Google Map wala rin sa ayos to eh. So tara mga ka-inspire, pumasok tayo sa loob kasi hindi tayo pinapansin, tinatawagan natin sila eh. So let's go. Tara ka-inspire, pasukin na natin. Ayun mga ka-inspire, restaurant siya. Kuchinka Filipinska Asiati Asiatichka. So actually, wala silang ideya na nandito na tayo kasi kanina pa tayo natawag ng tawag, <laughs> hindi hindi tayo sinasagot. <laughs> Tingnan natin kung anong magiging reaction nila. Dzień dobry.
Dobre.
Uh, did, uh, where is uh, Rosalie?
W kuchni. Zawołać ją?
Tak.
Dobrze, to może sobie siądzie.
Dziękuję bardzo.
Okay.
So ito mga ka-inspire, nandito na tayo sa loob. Kunin mo yung ano nila, yung mga paninda nila. Mukha. <laughs> Smacznego. Mga ka-inspire, tingnan ninyo, puro, <laughs> puro pang dessert naman yung pagkain dito. Mukhang hindi kami mabubusog na naman dito.
Pero amoy ko yung ano ah.
So, alin?
Amoy ko yung Filipino food.
Kaya nga eh, no?
Oo.
Ano mga ka-inspire, pagpasok mo ng restaurant, maaamoy mo yung ano, yung, yung, alam mo yung mga sangkap ng Pilipino, talagang Pinoy na Pinoy yung dating.
Amoy adobo.
So, hinihintay natin si Ate Rosalie kasi kanina pa tayo tawag ng tawag sa kanya, hindi tayo sinasagot. So, tingnan mo, napakaganda ng ano, mga inspire. Tingnan mo. Napaka maaliwalas. So, tara, upo tayo dito mga inspire.
Wow. Imaginein mo mga ka-inspire. Pilipino ang may-ari na nito. Pilipinski ang may-ari nito. My God. Ganun kalupit si Ate Rosalie. Ayun mga ka-inspire, oh, yung anak ni Ate Rosalie. Na-feature ko na dati mga ka-inspire. Magaling kumanta to. Kumanta to sa ano, sa The Voice Poland.
Hindi, hindi to.
Oh?
So you mean, nag-work ka dito sa sarili mong business?
Ah, opo, nag-work po ako dito.
Wow. So, tinutulungan mo si mama mo.
As a waitress. Opo, yes.
Bakit si ate ang magluluto? So wala kayong cook, wala kayong cook.
Siya po yung ah, chef namin dito sa restaurant.
Wow!
Yes.
Imagine, imagine si Ate Rosie ang ano.
So, welcome kayo lahat po.
Oh, yan.
<laughs>
Actually, kanina, kanina sana pagpasok ko dito, bubulagain ko, nagulat ako na napakadisente pala.
Yes. Opo, unfortunately kasi dami. Pero kahapon po, it's really overflow po kami.
Ang dami talaga ng tao. May second floor pa pala to.
Ang dami po. I mean, sa, hindi po, um, oo.
Meron pa sa taas?
You mean the restaurant po?
Yeah?
Hindi, dito lang po at sa baba, doon pa.
Dito lang sa baba. Mm, napakaganda ng ano.
Sa banquet room.
Napakaganda.
Style? Gusto niyo po?
Nagu yes, sobra.
Sorry.
Sabi ko nga kanina, para kami nasa five-star hotel.
<laughs>
<laughs> So mga ka-inspire, siya po si, ano nga pangalan mo kanina, Nay?
Sophie po.
Si Sophie. Si Sophie. Uh, siya po yung ano, yung anak ni, ikaw, nag-iisa ka lang bang anak ni Ate Rosalie?
Um, si Philippa po. I- I'm the, opo, the oldest po, yes.
Dalawa kayo. Ikaw yung ano, yung panganay. Hmm. Siya yung ano mga ka-inspire. Na-picture ko na siya dati mga ka-inspire. Ipapap ko dito yung video na ano, magaling po siyang kumanta sa mga One Call Away. Kantahin mo yung One Call Away.
I'm only one call away.
Galing.
I'll be in this hey, hey.
Ate, may anak kang pinagpala. <laughs> Oh, ang ganda ng boses niya, no?
Superman got nothing on me.
Saan ka, saan ka sumasali ng mga pageant?
Regional po.
Hindi, I mean, kumakanta ka na talaga sa mga, sa mga stage na malaki.
Ah, opo. I'm trying po.
Dito sa Poland, dito sa Poland.
Opo, opo. I'm trying.
Wow, galing naman. So kailan mo plano mo sumali sa Poland Got Talent?
Saan ba, ta- saan ba natin to eh?
Pag ikaw nakapasok sa Poland Got Talent, ako mismo yung mag-video.
Ibabaon. <laughs> Ibaon natin para bumang.
Mga tala, sa mga talent manager dyan, ito, si, si, ano, si Sophie.
Opo.
<laughs> Ayan si Emmanuel, kasama ko si Emmanuel.
Ah, nice to meet you po.
Nice to meet you.
Nice to meet you po kayong dalawa.
Hmm, magkakilala na tayo dati.
Opo, okay na.
<laughs>
<laughs> I'm sorry po, I need to assist the...
Okay lang, okay lang. Sige, sige.
I will get back to your table right away.
Mm, thank you. Thank you, Sophie. So imagine mga ka-inspire, no? Pinoy na Pinoy yung dating ng restaurant, pero yung ambience dito sa loob, oh my God, para ka nasa five-star hotel.
Five star.
Oh my God. Anong masasabi mo paring Iman na nandito ka sa loob ng five-star hotel?
Parang hindi ako galing sa trabaho eh. <laughs> Oo nga.
<laughs> Alam, parang nakakahiya mag-order dito kasi yung mga bilihin, parang, parang feeling mo mamahal. So hintayin natin si Ate Rosalie guys. See you later.
Sige lakbay hanggang marating yung dulo. Huwag kang titigil sa sinimulan mong plano. Sige lakbay hanggang marating yung dulo. Huwag kang titigil, huwag kang susuko. Sige lakbay hanggang marating yung dulo.
Oh, grabe.
Huwag kang titigil sa sinimulan mong plano.
May sibuyas kasi ibabaw guys.
Sige lakbay hanggang marating yung dulo. Huwag kang titigil, huwag kang susuko. Minsan ay ano na, gusto mong huminto.
Anong lasa?
Gusto mo nang itigil ang lahat ng plano mo. Walang patutunguhan ang bawat biyahe.
Subo.
Huh?
Subo.
Nakakapagod na lang lagi-lagi lumagari.
Mamaya, lagyan ko muna ng kalamansi, lemon.
Sugal pa ng sugal, parang ganun pa rin. Mga pangarap mo handa na yatang liparin.
And then,
Puno ng negatibo ang iyong isipan.
one, two,
Di ka papalarin pag hindi mo sinubukan.
Anong lasa?
Umakyat hanggang umabot ka sa rurok. Maglakbay hanggang makita mo ang sulok.
Ito, ito, ito.
Dapat masanay kang matuto sa pagsubok.
oh, halo, halo.
Nakakapagod man, dapat mahubog. Sige lakbay hanggang marating yung dulo.
Anong lasa?
Halo, halo.
Huwag kang titigil sa sinimulan mong plano. Sige lakbay hanggang marating yung dulo. Huwag kang titigil, huwag kang susuko. Sige lakbay hanggang marating yung dulo. Huwag kang titigil sa sinimulan mong plano.
Ayun, so ato na mga ka-inspire, kasama na natin si Ate Rosalie mga ka-inspire. Kung matatandaan ninyo mga ka-inspire, no, si Ate Rosalie po. Rosalie po talaga yung surname mo po, no?
Mm-hmm.
Si Ate Rosalie po, uh, remember way back two thousand twenty-two I think, ay two thousand twenty-one, nung pumunta ka ng Krakow, no?
Ha? Yeah, nag ako nung...
Oh, no, grabe, no?
Mm-hmm.
Ang sipag niya ate mga ka-inspire, kasi alam nyo ba, uh, pumunta siya nung sa basketball tournament nung ng Krakow, pumunta siya doon, may mga dala-dala siyang paninda. Kasama yung anak niyang si Sophie. Grabe, napakasipag nila. That time mga ka-inspire, dami nilang bitbit ng mga paninda. May mga daing silang dala, may mga, may gulaman pa nga ate dati, di ba?
Mm-hmm.
May gulaman, juice, tapos may mga
I think you need to try yung mango float.
busog. <laughs> Nagrereklamo siya.
Ate, busog na busog na po ako eh. <laughs>
I only just work
Ay mga ka-inspire, no? Kanina, pagpasok namin dito sa pintuan pa lang ng ano, amoy na amoy na namin yung Pilipinong dating ng restaurant talaga. Kasi pagpasok mo ng pinto, smells Pilipino talaga yung ano, yung amoy.
Pampangan.
Ate, bakit yung kusina nyo nasa ilalim?
Nasa dulo. Hindi, ah, baga sa oo, oo, mhm.
Meron lang siyang, kumbaga, meron siyang ano. Tapos ikaw lang talaga yung cook dito.
Oo, Diyos ko, alam mo, wala pa kasing grand opening, lagi nang may event dito, international, ibang bansa, Amerika at kung ano-ano.
Oh my God!
Sasabihin ko sa inyo, kaya laging nade-delay yung grand opening namin kasi gawa nga ng laging may event. Lagi ako, for example, seventy person, pinakakonti ang fifty kapag nag-serve kami ng food.
Oh my God, grabe, no?
So, sorry, ah, sa mga laging delay ang aming grand opening, pero open na ngayon.
Oo.
<laughs> At last.
Oh, laging delay pero open na siya since nung ano pa.
Oo, laging delay kami.
<laughs> May mga event na. So ano ano ate yung mga kadalasan mga event na kain ka muna ate. <laughs> Pagod na.
Oh, inter- no, it's okay. International events sa European Union, nandito sila. Noon, ang um, festival ng mga Christian, iba-iba. Communion, nag-accept kami, kasalan.
Mm.
It's really, it's really hard, pero to be honest, um, nalampasan din namin sa awa naman ng Diyos na overcome namin.
Grabe, no? Sobrang blessed po ni Ate Rosalie mga ka-inspire. Kasi ganyan kasi talaga yung mga, mga kasi kasi dati mga ka-inspire, nung pumunta siya sa ano, halos ipinakain na niya yung mga paninda niya sa mga players eh.
Yeah. Ah, nako.
Oo, halos pinakain na. At na, natatandaan ko, ah, meron akong kinain, meron akong meron akong kinuha doon na sago na ang laki.
Dalawa lang sila.
Talagang overloaded ako that time.
Dami niya. Kuya Dua?
Kaya so na, sobrang blessed niya, no.
O tutaj kamycik.
Sobrang blessed ni Ate Rosalie.
Hmm?
Nasaan po yung asawa niyo?
Nasa Germany siya.
Ah.
Nag-work siya doon, hindi dito kasi mura ang sahod sa work. <laughs> Yan yun, yun ang totoo.
Hmm.
How is it halo-halo? Hindi ba matabang?
Ang sarap.
Hindi nyo na maibaba? Tulak niya. Use,
Punong-puno na ako ate. Actually ate, kinain yung rice sa rice pa lang, panalo na eh.
oh, Kapampangan yung uh, mango float ko. Pag natikman mo yun, maka, makakalimot sa pangalan.
Yon? Ikaw gumawa nun? Talaga?
Oo. Kaya kailangan mo tikman.
<laughs>
You slice the cake very good.
Business partner, no.
He is, um, can you please invite our Filipino people in Poland to visit?
Of course, my dear Filipino friends, we heartily invite you to come over to Tarnów, to our Pearl of the Orient uh, restaurant, Filipino restaurant, Filipino in Asia, where you can also taste some of the uh, Polish foods, but just on Sundays.
Ayan, yan. Mm-hmm.
But during the Friday, Saturday, we serve amazing original Filipino dishes that is prepared by this amazing Rosalie Israel, uh, your country, country fellow Filipino.
Wow! Yes!
<laughs> I invite you.
Wow! Guys, ka-inspire, oh, Filipino halo-halo, Pinoy made, eh, ano, sarap, oh.
<laughs>
Mm. Para hindi nyo tumamis, pumunta na kayo dito.
Ah, tingnan nyo guys, ang lawak pala oh. Ganda pala guys, tingnan nyo, ang laki.
Guys, mga ka-inspire, merong ano, oh, may banda oh.